Dolly and Friends!
Daddy, Daddy, stranger touched me, I'm afraid.
Yes, my dear. Where is he?
Over there.
Wait for me.
Daddy, Daddy, stranger touched me, I'm afraid.
Yes, my dear. Where is he?
Over there.
Wait for me. This is stranger, look at him. He was trying to hurt you kids. Now he's caught and ashamed. The police will deal with him.
Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy?
Napakatapang ni Tommy. Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Sinabi ni Thorny kay Dolly at Panda ang isang nakakatakot na kwento. Mukhang gusto din silang takutin ni Tommy. Ano yun? Isang multo? Hindi nga! Si Dolly ito na nagbabalat kayo. Huwag takutin ang sinuman at hindi ka matatakot. Hehe! Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin. Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito? Isang mahiwagang tungkod? Oh no! Ano ang gagawin natin? Nandito ako mga kaibigan! Huwag matakot!
Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami. Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey, Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh! Bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Ayusin ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan. Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny.
Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Nakita nina Tommy, Dolly at Panda ang isang slide malapit sa eskwelahan. Ang saya-saya sumakay sa slide. Oh no! Si Panda ay sumingit sa pila. Yan ay hindi na patas. Tommy, maglaro tayo ng bola. Huwag tayong mag-away, Panda. Halika, makipaglaro ka sa amin. Sina Panda, Dolly at Tommy ay sumakay ng scooter at mga skateboard. Oops! Natumba si Tommy at nagasgas ang kotse ng pulis. What should we do? Itago ang kotse sa likod ng basurahan? Dapat ba nating takpan ng band-aid ang gasgas? Pinturahan ito! Magaling, Dolly! Mukhang bago na ang kotse ng pulis. Naglalaro ng bowling sina Tommy, Dolly at Panda. Sino yung nagtatago sa likod ng puno? Ang mangkukulam! Oh no! Gustong maglaro ulit ng kalokohan ng mangkukulam. Ano ito? Dumating ang mga pulis. Si Johnny na pulis ay nagbigay ng sulat sa kanyang mga magulang. Hindi kayo pwedeng magbasag ng mga bintana. Pilyong mangkukulam. Tama na ang mga kalokohan mo.
Walang sirang bintana, walang sulat. Si Tommy, Dolly at Panda ay dumating sa eskwelahan. Ang mangkukulam ay ang guro ngayon. Oh, ano ito? Pinipigilan ng pilyong Tommy si Dolly sa pag-aaral. Tommy, huwag mong guluhin si Dolly na mag-aral. Poof! Hindi na guguluhin ni Tommy si Dolly. May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny? Napakagandang tea party.
Huh?
Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn. Hindi, parang gusto ni na Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse. Ano ang dapat nating gawin?
Huh? Huh?
Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito. Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly. Oh, nawala ang pie. Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy.
Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama. Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly. Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon? Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat. Si Johnny, Dolly at Panda ay gagawa ng juice. Juice na carrot, juice na broccoli, juice na mansanas, juice na kamatis, at juice na pinya. Ang daming juice! Titikman ni Dolly ang bawat isa nito. Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda? Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oh, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda. Ayan na siya, may hawak na siyang juice. Oh, isang multo. Nasaan si Panda?
Ibalik mo ang juice kay Dolly. Pumasok na sa studio ng telebisyon sina Johnny, Dolly at Panda. Ang laki naman ng dilaw na set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng isang bagay. Ano ito? Ito ay isang garahe ng kotse. Tingnan, mayroon ding berde at pulang set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng dalawa pang garahe. Mahusay na trabaho! Umupo si Johnny para manood ng TV. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama?
Si Johnny ay magpapakita ng salamangka para kay Dolly, Panda at Dragon. Sinong gustong umakyat sa entablado? Sige na, Dolly! Ilagay ang unicorn sa sombrero. Napakahangang trick! Ikaw naman, Panda! Ilagay ang laruang multo sa sombrero. Oh, may maling nangyari. Ito ay isang totoong multo. Takbo! Ililigtas ni Johnny na salamangkero ang lahat mula sa multo. Abracadabra! Nakakulong ang multo sa isang hawla. Abracadabra! Ang multo ay naging isang kuneho. Si Johnny na salamangkero ay napakahusay. Oh, saan napunta ang kuneho? Oh, lumitaw si Panda sa halip na ang kuneho. At kapalit ni Panda ay lumitaw ang isang kuneho. Napakahusay na salamangkero ni Johnny. Sino ito? Si Johnny na salamangkero. Si Johnny na salamangkero ay gagawa ng mga trick para kay Dolly, Panda at Dragon. Kinuha niya ang pulang letrang A at pinaputok ito na parang lobo. Hop! Isang pulang mansanas ang lumitaw kapalit ng pulang letrang A. Pinaputok ni Johnny na salamangkero ang berdeng letrang B. Tingnan ang mga magagandang berdeng paru-paro na ito. Ang huling dilaw na letrang S.
Oops! May lumitaw na dilaw na karot. Kuneho, hawakan mo ang karot. Hinugot ni Johnny na salamangkero ang isang kuneho mula sa kanyang sombrero. Kuneho, hawakan mo ang karot. Oh no! Kinagat ng kuneho ang daliri ni Johnny na salamangkero. Masamang kuneho. Tumalon tayo sa sombrero ni Johnny. Natagpuan ni Johnny ang pilyong kuneho. Oh, napakalaking nakakatakot na kamay. Hindi ko na ulit isusuot ang sombrero na ito.